Yeah. Ay. Right lang, chill lang, chill lang, yeah. Ay, ay. Di ako madaling ma-please, oh. Pero parang madali lang sa'yo kung paano mo ako na-freeze, oh. Pag dumaan ka parang slow-mo, wala nang iba na ka-level mo. Ikaw lang ang gusto ko masolo. Di ako madaling ma-please, oh. Pero parang madali lang sa'yo, yeah. Late night, city lights, swabe ’yung daloy. Sumasabay ka sa beat, parang alam mo na ako. Parang Al James ’pag mag-step, laging steady ang tono. Di kailangan maingay, pero ramdam mo ’yung trono. Hiphop playlist, ikaw ’yung top hit. Ganda mong classic, parang mad drip. Wala nang practice, automatic ’Pag tumabi ka sakin, tragic. 'Cause everybody gonna look your way. Parang spotlight lagi ’pag naglakad ka, babe. Di ako nagpapahype, pero sa'yo nag-wave. Parang alon sa dagat ’pag ikaw nag-shake. Di ako madaling ma-please, oh. Pero parang madali lang sa'yo kung paano mo ako na-freeze, oh. Pag dumaan ka parang slow-mo, wala nang iba na ka-level mo. Ikaw lang ang gusto ko masolo. Di ako madaling ma-please, oh. Pero parang madali lang sa'yo, yeah. Chill flow pero deep pagkausap. Parang alak na mamahalin, napapaurong lakad. Di ako sanay na may nakakapasok agad. Pero ikaw ’yung exception, walang ibang kasunod dapat. Smooth like butter, baby, walang kapalit. Pag tumingin ka sa'kin, parang lumalalim ang beat. Kahit hindi ka sumasayaw, iba ’yung galaw mo, legit. Kaya di na ako nagdadalawang isip, you're the one I pick. Night drive, windows down, ikaw na sa right side. Ang lamig ng hangin pero hot ka on side. Di ako easy pero sa'yo no fight. Parang ikaw ’yung cheat code, leveling up my life, yeah. Di ako madaling ma-please, oh. Pero parang madali lang sa'yo kung paano mo ako na-freeze, oh. Pag dumaan ka parang slow-mo, wala nang iba na ka-level mo. Ikaw lang ang gusto ko masolo. Di ako madaling ma-please, oh. Pero parang madali lang sa'yo, yeah.